Oh. Di ba? Subukan natin mga pa dito mga ka-exotic. Baka sakaling may makuha tayo dito. Aray, pistol. Sudlay-sudlay at saka itong mga nadaanan lang natin. Ito, marami tayong sudlay-sudlay na nadaanan, no?
Exotic hunting. Here in L L Exo Hunt two.
Okay, mayroon tayong nakitang kinhason mga ka-exotic, no? Ayan, nakabuka. Al- alamin natin kung anong klaseng kinhason to. Eh, ang laki ng litob mga ka-exotic. Okay. At dito, subukan natin mga pa dito. Baka sakaling makakuha tayo ng marami-raming kinhason dito. Ay. Meron pang lumabas na sudlay-sudlay mga ka-exotic. Oh. Ito, pagka hindi natin ito maibalik sa ilalim ng buhangin, mamamatay ito. Alanganin pa kasi siyang dalhin dahil maliit pa. Kaya balik na lang natin siya sa ano, ilalim ng buhangin. Baka sakaling mabubuhay pa to. Yan. Kasi kung hayaan natin yan dyan sa labas, sa sobrang init, mamamatay lang yun. Okay, subukan na naman na. Subukan natin dito mga pa. Eh, yan o, laki, ang daming dapaw niyan. Sakit niyan sa daliri. Okay, parang wala dito mga ka-exotic. Lipat na lang tayo ng ibang area. Eh, meron tayong nadaan ng sudlay-sudlay na naman. Okay lang, basta pwedeng dalhin, dadalhin na natin. Pagka medyo malaki-laki. Ulam na rin to mga ka-exotic. Okay. Meron tayong nadaan ng ano, meron tayong nadaanan na alimango. Alimango ba kaya to? Ay, yun, kaso nga lang mga ka-exotic, namatay siya. Patay siya dahil siguro sa sobrang init. O talagang sinadya niyang umakyat dito para magpainit. Para mamatay siya. Dahil kung kumpleto naman siya sa galamay. Oh. Dahil kung ayaw niyang magpakamatay, di pagka mainit, bababa kagad siya. Dito lang siya nakapatong. Okay, pinakita ko lang sa inyo mga ka-exotic, no?
Meron na naman tayong nadaan ng sudlay-sudlay, no. Ayan. Ganda, ganda mamamasyal-pasyal lang dito sa Hibasan mga ka-exotic. Ah, hindi ko mawawalan. Minsan kusa na lang magpapakita sa iyo mga sudlay-sudlay. Okay, ulam na rin yan. Mayroon tayong nakitang kinhason. Eh, sana may laman. Uy. Bokya. Mayroong tumutunog na naman dito na ano. Tumutunog na kinhason. Ay, minsan kasi, ay ito mga ka-exotic, no. Minsan kasi paglabas ng tubig dito sa kanya, sa bunganga, dito sa ano nila dito, may tunog. Kaya isa rin yan sa palatandaan na mayroong kinhason, mayroong sudlay-sudlay. Gaya nito. Walang laman. Ay, ito. Pasyal-pasyal lang sa Hibasan. Kakakuha na tayo ng mga pangulam. At mayroon tayong nadaan ng malaking sikad-sikad, no. Ayan. Ay, sikad-sikad ba to? Ah, basta ito na yun. Sikad-sikad, siyempre dadalhin natin to dahil isa rin to sa masarap na uh, pangtula. Mayroon tayong titingnan. Ayun. Nagtago. May alimasag sana eh. Ayan. Alimasag na sa ilalim. Nandito sana yan sa labas kanina. Nung nilapitan ko, biglang pumasok. Ay, ito yung isa. Tingnan mo, ay, pumasok pa rin. Yan sana oh. Lumabas sila kasi mainit. Mainit na siguro sila sa ilalim. Dahil tirik na tirik yung araw. Kaya lumabas sila. Baka nagpapahangin. Okay, pasyal-pasyal lang muna tayo dito. Ito. Habang namamasyal tayo, mayroon tayong makikita ano. Ay, sudlay, sudlay. Uh, kahit papasyal-pasyal lang tayo dito sa Hibasan mga ka-exotic, uh, may makukuha pa rin tayong pang-ulam. Tapos maya-maya magano na tayo. Mangapa tayo ng ano, litob. Oh, ito pa rin oh. Sudlay-sudlay na naman. Uy.
Okay, meron pa dito sa unahan. Oh, di ba? Wala pa tayo na nga lang. Sa init kasi ito mga ka-exotic eh, kaya mamamatay sila pagka ano, hindi makikita. Maganda yung makikita natin yung kuan. Oh, gaya nitong maliit. Oh. Ito. Mamamatay lang to pagka hindi natin to ibalik sa ilalim. Ibalik natin to sa ilalim. Ay, sa medyo malamig. Diyan. Siyempre itong dalawa, dalhin natin to dahil malalaki to eh. Ay, subukan natin ito. Ay, ito mga ka-exotic. Hmm. Diba, subukan natin dito mga pa. Kung may makukuha pa tayong litob dito. Ay, ito nga, maliit nga lang. Pero okay na rin to. Ulam na rin yan. Eh, ito. Layo pala. Ay. Amahong. Amahong na naman. Ay, saan kaya mga litob dito? Hmm, dito tayo sa gilid ng bato. Okay. Okay. Litob. Oh. Di ba? Okay, may laman. Marami-rami na tayo. Marami-rami na tayong nakuha.
Okay, dyan lang muna yung kuha natin, no? Dito tayo banda. Baka sakaling may mga litob dito. Eh, sudlay-sudlay, okay na to. Medyo malaki-laki na yan. Opya. Maliit nga lang mga ka-exotic, oh. Maliit na litob. Ito. Ay, sudlay-sudlay. Okay na yan. Pwede na yan pang ulam. Uy. Ito magandang bato. Sarap sa kinilaw to mga ka-exotic. Ito yung tinatawag sa amin na batuli. Ay. Yun. Laki ng litob. Nagulat pa ako mga ka-exotic. Ang laki pala ng litob. Ayun. Dito siyempre maliit. Balik natin ito sa ilalim kasi mainit eh. Ah, baka mamamatay. Eh, nasa taas lang pala yung amahong. Okay. Hmm. Tingnan mo tong batuli mga ka-exotic ko. Ang galing maghanap ng ano niya. Ang galing magbutas. Okay. Ayan, dito lang pala yung mga kinhason mga ka-exotic. Hmm. Diba? Ay. Oh, sus. Hmm, naka ano na tayo. Limang sudlay-sudlay na tayo. Ay, yung maliit na litob lumabas. Uy. Ang bilis na pala pa mga ka-exotic, oh. Hmm. Pahit-ahit na pala eh. Ay. Amahong. Okay, lipat lang tayo ng ibang area, no? Ito nga pala yung nakuha natin dito.
Kunin muna natin lalagyan. Kaya dito yung isang ano natin. Ay, kunin natin itong nandito. Ah, marami-rami na rin. Okay. Ay, at isupot natin. Yun. Nagtalunan. Okay, lipat tayo ng ibang area mga ka-exotic na. Eh, mayroon tayong nakitang amahong yan. Para lang, para lang siyang ano, para lang siyang bato. Pero amahong to mga ka-exotic. Yan. At meron tayong sudlay-sudlay na nakita dito nakalabas. Okay. Okay, meron tayong nakitang, ay, ano kaya to? Prank. Eh, ito hindi to prank. Oh, laki ng amahong mga ka-exotic. Oh. Okay, dalhin natin to. Ito, ano kaya to? Ah, amahong na naman mga ka-exotic. Ah. Okay. Okay, dito lang yan sa lagayan natin. Subukan natin dito. Pa. Ayun. Litob kaagad. Eh, sudlay-sudlay sana. Maliit nga lang. Kaya balik natin. Baka mamatay yan pagka nasa labas lang. Dahil sobrang init. Dadalhin natin itong mga ganito mga ka-exotic. Mga amahong. Masarap na rin to eh. Tsaka ito.
Masarap na rin yan. Kaya dadalhin natin yan. Yan. Okay. Litob. Oh, maliit. Ibalik natin to sa lalim. Kay alanganin. Uy. Ito. May tubig na lumabas dito. Ano kaya to? Uy, ang laki ng litob. Kaya pala malakas yung labas ng tubig. Malaki-laking litob pala. Okay. Ay, ito lang. Okay. Tayo. Ito. Ay, may sudlay-sudlay tayo. Ito pa. Ay, sudlay-sudlay na naman. Marami-marami na tayong sudlay-sudlay mga ka-exotic. Bukod sa mga nakapa natin kanina. Ito, meron naman tayong madadaanan. Ito na naman, laki ng sudlay-sudlay mga ka-exotic. No? Patay na yata. Patay na. Ay, buhay pa. Kala ko patay na. Sayang sana. Okay. Ay, dito subukan natin mga pa dito mga ka-exotic. Baka sakaling may makuha tayo dito.
Aray, pistol. Ah, sakit mga ka-exotic oh. Mayroon palang alimasag na nakatago. Ay, ay, ay. <laughs> Nakakagulat mga ka-exotic. Mangangapa ka tapos bigla kang makagat. Oh. Okay. Ay, isang litob na tayo dito sa area na to. Ay. Okay. Ay. Ito nga pala, suka at saka yung tawas, dahil plano sana natin mang, manghuli ng tama, ah, manawas ng tama, kaso nga lang walang ano, walang nagpapakitang bahay ng tama. Kaya manginhas na lang tayo. Ay, marami-rami na tayong nakuha. Okay. Okay, ito lang yung nakuha natin ngayon, no, mga ka-exotic. Itong mga litob, itong mga sudlay-sudlay, at saka itong mga nadaanan lang natin. Ito, marami tayong sudlay-sudlay na nadaanan, no? Kukunti lang yung nakuku-, nakuha ko sa pangangapa. Karamihan itong sudlay-sudlay mga ka-exotic, uh, nadaanan lang natin to na lumabas. Yan. At itong battery natin na anong tawag nitong bat na to? Okay, ito lang yung nakuha natin ngayon mga ka-exotic. Mga sudlay-sudlay, litob, at saka ito, kung anong tawag nito, at saka yung amahong. Okay, okay na rin yun pangsabaw mga ka-exotic. Yan lang ang kuha natin ngayon. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless sa lahat at ingat ang lahat.